Kamakailan ay sunod-sunod ang pagbahagi ng megastar na si Sharon Cuneta ng mga cryptic posts sa social media. Dahil dito ay naging usap-usapan ang ugnayan ni Sharon kay Gabby pati na ang kasalukuyang kalagayan ng relasyon niya sa asawa niyang si Kiko Pangilinan. The Philippines Showbiz List presents detalye sa cryptic post ni Sharon Cuneta tungkol sa kanila ni Gabby Concepcion. Sharon's cryptic posts. Sa taong lumipas, hindi pa din maitatanggi ang malakas na hatak ng tambalan nina Gabby at Sharon. Patunay riyan ang matagumpay nilang Dear Heart concert na talaga namang sinuportahan ng kanilang loyal fans. Subalit sumobrang ibang fans dahil malinaw na nadala sila sa reunion ng dalawa. Magpahanggang ngayon kasi ay patuloy pa rin ang panunukso kina Gabby at Sharon at may iba pang umaasang magkakabalikan sila kahit may kanya-kanya na silang buhay. Sa pagitan nina Sharon at Gabby, ang megastar ang mas vocal sa pagpapahayag ng damdamin ukol sa estado ng kanilang relasyon. Katunayan, ang sunod-sunod na pagbabahagi ni Sharon ng cryptic post sa kanyang Instagram ay sinamantala ng ilan sa kanilang mga tagahanga at pinagpalagay na patuloy ang komunikasyon nila ni Gabby at nag-level up na ito. Damay nga rito ang kasalukuyang takbo ng relasyon ni Sharon sa mister na si Kiko Pangilinan. Isa sa cryptic post ng megastar ay patungkol sa loyalty at pag-iwan sa isang tao. Ipinunto niya na iiwanan niya ang tao para sa kanyang sarili at hindi para sa iba. Pagbibigay diin ni Sharon, I'm loyal. I'll never leave you for someone else. I'll only leave you for myself, for my peace, my sanity, my respect, my dignity. Nasundan pa ito ng ibinahagi niyang art card na may nakasulat na, May you soon meet the reason why the universe did not allow you to settle. Sa comment section ng naturang post, marami sa kanyang mga taga-subaybay ang naintriga sa kung ano ang gustong iparating ng megastar. Bagamat wala itong pagbanggit na kung ano mang pangalan, may ibang ipinagpalagay na ang pinatutungkulan ni Sharon ay si Kiko. Lumalabas sa nila na tila ba hindi ito masaya sa takbo ng kanyang buhay ngayon. Dahil sa pag-aakalang may pinagdadaanan ang pagsasama ng mag-asawa, kinuha ng ibang loyal fans na Gabby at Sharon ang pagkakataon. Binigyang kahulugan nila ang mensaheng nilalabas ni Sharon at pinipilit na baka nga nanumbalik na ang pag-iibigan nila ni Gabby. Pero ang espekulasyong ito at pagnanais ng kanilang mga tagahanga na magkabalikan sina Gabby at Sharon ay agad ding naglaho. Sa isang post ni Sharon, muli siya nagbahagi ng isang quote patungkol sa nakaraan na naglalaman ng mensaheng, The past is a place of reference, not a place of residence. The past is a place of learning, not a place of living. Bagamat walang pagbanggit kung para saan o kanino ang mensaheng ito, may ilang Shagab fans ang nagpahatid ng kalungkutan.
Anilay, masaya at kinilig na sana sila sa nakikitang ganap ngayon kina Gabby at Sharon, pero biglang nahopya nga raw ang kanilang mga puso. May iba namang humirit na bagamat si Gabby ay bahagi nga ng nakaraan ni Sharon, pinagdiinan nilang pwede pa ding maging bahagi ito ng kanyang present. Sharon asked to stop linking her to Gabby. Sa sumunod na post ni Sharon, hindi na niya dinaan pa sa anong quotes ang gustong sabihin, lalo na sa patuloy na paglilink sa kanila ni Gabby. Sa Instagram post niya noong December twelve, nananawagan siya sa fans at nagbigay ng reality check. Ayon kay Sharon, may kanya-kanya na silang buhay ni Gabby at hanggang trabaho na lang ang kanilang relasyon. Paglilinaw niya na talagang wala silang ugnayan ni Gabby at lalong hindi sila nagkabalikan. Matapos nga raw ang huli nilang concert ay hindi na sila nag-uusap o kahit magka-text man lang at lalong hindi raw sila nagkikita. Nauunawaan daw niya kung marami ang naging nostalgic sa muli nilang pagsasama sa concert. Pero may rason anya kung bakit hindi sila nagkabalikan mula nang maghiwalay noong nineteen eighty-seven. Ang tanging ugnayan na lang daw nila ni Gabby ay ang pagkakaroon nila ng anak at hindi na ito hihigit pa doon. May makahulugan pang pahayag si Sharon na baka ang concert nila ni Gabby ang huling pagsasamahan nila. Nahirapan daw kasi ang magkabilang kampo sa mga kondisyon nila sa proyekto. Malaki raw ang isinakripisyo ng kampo ni Sharon para kay Gabby para matuloy lang ang concert. Anya, the Dear Heart concerts may be the last you will see of us together for a long time or even ever. It's just too complicated when our parties and we just somehow cannot communicate and agree on certain things, both work-related and not. My team and I have gone above and beyond for him so that Dear Heart can be brought to you, our beloved fans. Kasunod nito ay nakiusap siyang wag nang idamay pa ang kanyang mga anak sa pambabatikos sa kanya. Ngunit naging makahulugan ang binatawang salita ni Sharon sa huli na para bang nagsisisi ito kung bakit niya pinakasalan si Gabby o Kiko. Anya, this is why I sometimes wish I had never married either Gabby or Kiko, because four innocent souls had to be dragged into their mama's complicated life. I beg you to please let them be and leave them alone. Thank you so very much for your understanding. God bless us all. Gabby and fans react to Sharon's post. Ang paglalabas ng saloobin na ito ni Sharon ay hindi naman nakalampas kay Gabby. Sa comment section ng naturang post, makahulugan din ang reaksyong iniwan niya. Wala itong pahayag at gumamit ito ng GIF na clip ng The Grinch, isang fictional Christmas character na hindi masaya sa Pasko. Sa GIF, kita nakapamewang ang Grinch at galit ang mukha. Tila indikasyon ito na hindi siya masaya sa post ni Sharon. Samantala, ang simpleng reaksyon na ito ni Gabby ay nagdulot ng reaksyon mula sa kanilang fans. Marami sa mga ito ay nagtatanong kung ano ang nangyayari sa dalawa. Anila, Nalungkot at nadismaya sila dahil matapos mabuhayan ng loob sa kanilang reunion ay mayroon na naman silang hindi pagkakaunawaan. May humiling pa kay Gabby na kausapin nito si Sharon. Umaasa sila na maaayos din ng dalawa ang kung anuman ang hidwaang namagitan sa mga ito at mas mangibabaw ang pagmamahal nila sa isa't isa kahit man lang bilang magkaibigan. Pero hindi naman na nagbigay ng iba pang reaksyon si Gabby. Matatandaan sa kasagsagan ng promotion ng kanilang concert ay itinatag pa nina Sharon at Gabby ang isa't isa at sumasagot pa sa comment section sa Instagram post. Netizens' reactions. Katulad ng inaasahan, ang post na ito ni Sharon ay nakakuha ng magkahalong reaksyon mula sa netizens. Hirit ng iba, hindi na bago pa ang kadramahang ito ng megastar na halos buwan-buwan na lang daw ay gumagawa ng issue sa sarili para pag-usapan. Kung tutuusin, si Sharon daw talaga ang pasimuno ng lahat kung saan magpo-post ng pictures, kung anong throwbacks at nariyan pa ang mga cryptic posts. In short, mahilig itong magpapansin. Tapos kapag napansin ay hihingi na naman ng privacy at kung ano-ano pa. Paulit-ulit ang araw na ganito at hindi na natatapos pa. Nakakatawa nga raw kung iniisip ni Sharon na magtutuloy ang ugnayan nila ni Gabby off-cam na baka kahit text ay inaasahan niya mula sa dating sinisinta. Natural lang naman daw na hindi siya i-text ni Gabby dahil pakita lamang yun ang respeto nito sa kanilang married life. Sana sa susunod ay si Gabby na lang daw ang umiwas para hindi na madamay sa kanigahan ni Sharon. May isang netizen naman ang nagsabi na bagamat mahal niya pareho sina Gabby at Sharon, tanggapin na lang ang katotohanan na hindi na mag-workout pa ang samahan ng mga ito dahil kung ang isa ay tuluyang naghilom sa nakaraan, ang isa naman daw ay bitter pa din. Anya, their expectation and reality will never align because someone loved so deeply was hurt and is still hurting up to now. Love is evident but not reciprocated or enough. Pride also plays a big deal, it seems, but then again, what do we really know? Sad. Dahil sa pinakita niyang aksyon, may ilang netizens naman ang sinasabing baka may nararamdaman pa nga si Sharon kay Gabby. Halata daw kasi na full of regrets ito sa kanyang love life. Siya lang naman ang pilit na binabalikan ang nakaraan at buhayin muli ang tambalan nila ni Gabby. Living in the past, ika nga raw ito. Panahon na raw para mag-move on si Sharon at tanggapin ito ang katotohanan na kahit anuman ang mangyari ay hindi na madudugtungan pa ang pag-iibigan nila ni Gabby. Paglilinaw ng netizen, sobrang saya at kontento na nga raw ngayon ni Gabby sa kanyang pamilya at ang pagsasama nilang muli ni Sharon ay purely professional lang para rito. Sadyang ang megastar lang naman daw kasi ang gumagawa ng issue at nagbibigay ng kulay sa mga bagay-bagay na tila umaasa pa din sa second chance of love nila ni Gabby. Payo ng netizen, Sharon, you are the one making your life complicated. You are not the only one with a past. In my opinion, the problem is you can't move on from your past. You have four beautiful souls that need your love and attention. Stop dwelling and move on. It's been long overdue. Ayon pa sa isang netizen, kaya naghimutok ngayon si Sharon ay dahil sa hindi nito maamin na nasaktan ito sa pagiging cold bigla ni Gabby matapos ang kanilang concert.
Easy target daw ang kanilang mga tagahanga kaya sa mga ito binubunton ang inis. Nakakatawa nga raw na ang fans pa ang sinisisi gayong hindi naman delusional ang mga ito na magkabalikan sila ni Gabby. Sadyang nais lang naman daw ng fans na maging civil sina Gabby at Sharon sa isa't isa at paminsan-minsan ay magkasama sa proyekto. Diin pa ng netizen, sobrang wrong move at below the belt ang ginawa ni Sharon na pagbintangan ang Shagab fans na tagapanira sa second family nito. Isa pa nga raw sa nakakatawa ay talagang hinintay pa ni Sharon na makabili at manood ng concerts ang kanilang mga tagahanga bago naglabas ng mensahe against sa mga ito. Payo pa ng iba na umakto si Sharon sa age at status nito. Hindi nga daw lahat ng bagay ay umiikot lang sa kanya. Ang tanda na raw nito pero hindi pa din marunong mag-handle ng nega comments. Samantala may mga netizens naman ang hindi mapigilang mainis sa binitawang pahayag ni Sharon na I wish I was never married to Gabby or Kiko. May mga personal thoughts nila na hindi na dapat isara sa publiko. Parang nakakabastos nga raw sa mister nitong si Kiko at nakakawalang respeto ang kanyang sinabi. Kung tutuusin, choice daw mismo ni Sharon ang makasal at magkaanak ng maaga. Walang nagtulak sa kanya na mapunta sa ganong sitwasyon. Lumalabas daw tuloy na pinagsisisihan nito na nag-asawa siya at maging ang pagkakaroon nito ng mga anak. Hirit ng netizens, tigilan na raw sana nito ang pa-feeling victim at pagiging nega star. Samantala, kung may bumatikos, may iba namang nagpaabot ng suporta kay Sharon. Umaasa sila na mahanap na nito ang kapayapaan at pagmamahal sa kanyang sarili.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!